Ayan, good morning! So, eto po tayo ngayon sa aking strawberries runners. Ayan. So, dito po, share ko po sa inyo kung paano ako nagparami ng runners mula sa nag-iisang puno na ito. So, ito po yung aking pinaka-mother plant ng lahat ng runners ko na na-produce ngayon. Ayan po sila. Meron pong naka-soil. Ayan sila. At meron din pong naka-hydro.
Kasi ako po ay nagtatanim din, ay grower din po ng lettuce through hydroponics. Ayan po sila. Ayan. So, share ko po sa inyo kung paano ko naparami ang nag-iisang punong ito ng aking strawberry. Ito nga po pala ay Japanese Shoga. Ayan. So, mag-transfer na ako dito. Ito po ay tinransfer ko kahapon at tinanggalan ko na siya ng mga runners. Ayan. At ito. So, kung ito po ay mapapabunga ko, ito po ang aking kauna-unahang strawberry na napabunga. Ayan. Bakit ako nagtanim ng strawberry? Bakit ko naisipang magtanim ng strawberry? Ah, kasi po ako ay mahilig sa strawberry. <laughs> Pag nakakakita ako nito sa market, gusto kong bumili. Although minsan, bumibili, minsan hindi. Kasi masyado siyang, hindi man siya masyadong mahal. Siguro ito yun talaga ang kaniyang value. Medyo hindi lang pasok sa budget. So, sabi ko, why not magtanim? Gaya ng ginawa ko sa lettuce na dati pang kain lang. Ngayon ay somehow ay marunong na akong mag-alaga. Napaparami ko na rin sila. So, yun ang aking uh, reason bakit gusto ko, ba't ako nagtanim ng strawberry. Para malaman ko din kung paano mag-alaga. At the same time, yung kakainin kong strawberry ay homegrown, alaga ko. And hindi na ako bibili. <laughs> Ayan siya. So, ang ginagawa ko, pag nagtatanim ako, eh, nagpaparami ako, ayan, may mga nakaabang na ako na ganito. Ayan. So, dito siya sa soil. Teka, runner pa naman siya. Inaabang ko na kaagad kasi minsan namimiss ko siya. Minsan, ngayon po kasi may work ako. So, namimiss ko siya. Minsan mahaba na. So, may nakaabang ako ganito. Ito siya. Yung mga plastic cups to. Binutasan ko lang siya ng ganyan sa ilalim. Ayan. So, ay naku, natapakan. Ayan. Ipapatong ko lang po siya dito. Ayan. Minsan, iniipitan ko ng bato. Ayan, ganyan lang. Pwede na siya. Hindi na siya alis. Mag-uugat na siya. Mag-uugat na yung strawberry. Ganyan, ganyan po siya. Ayan. Ito yung may, pag may bato. Ayan.
Ang dami na nila. Hindi ko na mabilang kung ilan. Pero madami na. <laughs> May mga ilang, may, nag-post ako nung minsan doon sa aking page. Meron nga po pala akong page, yung Kubo Lettuce Garden. Ayan. Nag-post po ako doon. Ang dami. Dami nagtatanong. Eh, hindi pa po pala ako ready <laughs> kasi yung mga runners ko ay hindi pa sila masyadong madami. So, ngayon, sabi ko, ah, paparami muna ako. And then, a friend of mine also told me na why not pabungahin ko muna para pag napabunga ko na siya, yung variety yung tinatanim ko, yung iba, variety na ibinibenta ko, alam ko na yung itsura ng fruit, alam ko na yung lasa. So, mas madali kong pag ipinost ko siya, ma-explain ko kung ano yung variety ng strawberry. Kaya sabi ko doon sa mga nag-comment, uh, magpapabunga po muna ako. Ayan. So, so ganito po yung itsura ng ilalim niya. Ayan. Wala pang lumalabas na masyadong ugat. Ayan. Hanap tayo ng marami ng ugat. Ah, oops, meron pala siya naiwanan sa ilalim. Ayun, yung kanyang runner na ginupit ko. Ayan, wow, ayan na siya. Marami na siyang ugat. Ayan, okay. So, ganyan siya. Ito. So, yung gamit ko na naman po dito ay coco peat. Ayan. Ito, nakaabang lang to. Para if in case na may runner, gaya nito, ipapatong ko na lang siya dyan. Ito din po mga nakaabang. Pag ano, ililipat ko na yan dun sa mga bakante. Kaya po yan may mga takip para ma-avoid natin yung sunlight, yung na hindi siya an magkalumot. Ayan, kaya siya nandyan. Ayan. Ah, dito nga din po pala yung aking mga parsley, Italian parsley. Hindi po ako, wala po ako makitang curl parsley. Ma, actually, mas ano ko siya, mas gusto ko sana si curl, kaya lang wala akong makita sa market.
Though may mga nabili ako sa online, pero hindi ko rin siya mapatubo. Ayan. Mahilig po kasi ako sa herbs. Meron din po ako ng wansoy, chives, rosemary. Ayan. So, ito yung ating strawberry. So, ito yan. Gaya nito. Kaya may malabas na siyang ugat. Ayan. Ayan na yung ugat niya. So, papa, papatong mo lang siya dito. May tubig din to. Ayan. Kasi hindi na yung runner niya nag, ma, maiksi lang. Umano na. So, lagay ko siya dyan. Inabang ko na lang yan dyan para dyan na siya mag-ugat. After nyan, tsaka ko siya gugupitin. And ililipat ko na yung iba ng pwesto. Ayan. So, ito, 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 siyang to. Actually, pwede ko na siyang gupitin. Ayan. Para maka-, mas lumaki siya. Mas makapag-produce siya ng maraming. Ayan. Ito, naglalabas na rin siya. Itong mother plant nga pala na to, parang nakakapag-produce siya ng apat. Apat na anak. So, yung apat na anak niya, <laughs> yun na yung nagpadami na nagpadami. So, ito, apat yung pinaproduce niya. So, mali nga ako dapat nung apat pa lang pala. Tas, alam ko, mm, hindi ko na-monitor masyado. Dapat pala nung time na yun, ginupit ko na yung runner para mas gumanda siya, mas lumaki na siya kaagad. Para hindi na siya naagawan ng nutrients. Kaya ngayon ito, maaga ko siyang pinutulan. So, ngayon pag nag-runner to, isa-sacrifice ko na yon. Para hopefully, kung mapabunga ko siya within a month, so by February, wow, fourteen nga pala ngayon, by February fourteen, meron na akong strawberry. Sariling harvest. Hindi ko na kailangan pumunta ng Baguio. Ayan. I'm a fan kasi ng strawberry. So, ito po yung aking vlog for now. I-update ko na lang po kayo pagka may progress na at nadagdagan pa tong aking mga runners. Bali, yung iba po nito ililipat ko na sa ibang, sa pot. No, ito yung pot na gamit ko. Although meron din po ako mga seedling bag. Pero since malaki siya, gusto ko mas dumami yung bunga niya. Kaya dalawa yung nilagay ko para kasi malaki naman kako yung pot. Ayan. So, Yun lang po muna for today. Pagka mag-a-update po ulit ako pag nag-start na siyang mamulaklak dito sa kanyang crown. Ayan. Ah, by the way, share ko po pala sa inyo yung gamit ko na soil. Ang gamit ko na soil ay garden soil. Tapos, meron po ako ditong loam soil na ihahalo. Tapos, meron din po akong carbonized rice hull na ako po mismo nagka-carbonize. And then, ipa. Yung kulay brown pa lang siya. Pinaghahalo-halo ko lang siya. And then, meron po kasi ditong yung pinsan ko, meron siyang alagang baka. So, minsan po namumulot ako nung manure nila, cow manure. Dinudurog namin. Dinudurog ko mano-mano. And then, pinaghahalo-halo ko po sila. Konti lang naman po yung ano, cow manure na ginagamit ko. Ayan. So, ito po yung ating strawberry runners. Ayan. Nag-start po ako November. Yung maliit na dito, sa ganitong cup. Ganito kalaking cup. Diyan po ako nag-start. Tapos, tinransfer ko siya dito. Ito na siya ngayon. Tinransfer ko. Ayan, di ba? Ayan na siya. Ang dami na nila. Kaya, mamaya bibilangin ko po kung ilan na lahat yung aking runners na na-produce. Ayan. So, binilang ko po yung runners na na-produce ng nag-iisang mother plant na to. Naka twenty-three po ako na naka-hydro. And then, yung nasa soil, twenty-five. Ayan. Yun nga po palang nutrient solution na gamit ko dito. Ayan. Ano siya? Yung ginagamit ko lang din po sa lettuce. Ang ganda ng ugat niya, no? Ayan. Ayan siya. Ang ginagamit ko po sa lettuce ay Master Blend. Ayan. So, itong box na to, pag naparami, napuno ko itong anim, ito rin po yung box na pabubungahin ko.
Ayan. Okay, yun lamang po. Ito po ang aming backyard, <laughs> madamo. Ayan din po yung aming munting bahay kubo. Ayun po yung lettuce ko sa kabila. Ayan, handog po ang morning sun. Ayan po yung aking lettuce. Ayan, yan po yung aming kubo. Tinamaan na siya ng morning sun. Ayan, good morning, good morning, good morning. Good morning. Ayan, good morning. Sun. Ito nga po pala yung ginagamit kong soil.